Magandang araw mga kamisis! Nandito ngayon tayo sa Laura's World at nasa uh, app review episode po tayo. So ngayon, GOMO app po ang ating nire-review. So ito pong ibabahagi namin sa inyo ay isa sa pinakamabilis at efficient way na pagbili ng GOMO SIM. Hindi nyo na po kailangan pumunta ng tindahan, i-deliver po ito sa inyo. So itong episode po nito ay para po sa pagbili ng normal SIM o yung physical SIM. So nakaraang video po, tinalakay po natin ang pagbili ng GOMO eSIM. Ito po ngayon ay physical SIM or normal SIM. So napakadali lamang po ng proseso. Pumunta lang po kayo sa, isang, sa inyong cellphone at i-download yung GOMO app sa Play Store, App Store or Huawei App Gallery. And uh, i-open nyo lamang po yung GOMO app. So pagka-open nyo po ng GOMO app, ito po yung makikita ninyo. Ano po? Siyempre bibili kayong SIM, wala pa kayong GOMO, hindi kayo maglalagin or mag-a-activate ng SIM. Ang video pong ito ay para sa pagbili ng physical SIM or yung normal SIM ng GOMO. So i-click nyo lang po yung Shop Now para makabili po kayo. Ito pong nasa baba sa kanan, Shop Now. Pag pindot po natin yan, makikita nyo po itong Get GOMO SIM na section. Pagpunta nyo po dito, pindutin nyo lang po yung Buy a GOMO SIM. So ito pong nasa kanan, pag pindot nyo po niyan, pupunta po kayo dito sa SIM Offers section ng GOMO. So dito sa GOMO app, makikita nyo po may eSIM at saka meron pong physical SIM. So ito pong video ito ay physical SIM. So makikita nyo po pag kinlik nyo yung physical SIM, nandito lahat ng offers nila for physical SIM. Note lang na may makukuha kayong gift pagbili nyo ng SIM ng no expiry. Ano? So ito po yung mga offers ng GOMO SIM. Ang GOMO po, pag bumili kayo ng SIM, kasama na po ang data. O baligtad po, bumili kayo ng data, libre na po yung SIM. Ano po? So ito yung mga hot offers nila, fifteen G B for one hundred ninety-nine pesos, seven G B for ninety-nine pesos. Kung kayo po ay gusto magsimula, i-try muna. Dito po tayo sa seven G B na ninety-nine pesos. So meron din po silang mga only data at saka thirty G B at saka, uh, switch. Ito po yung switch na mobile portability. Uh, pwede nyo po din po yung gamitin. So dito muna tayo sa seven G B kung kayo gustong sumukan ng GOMO, pero based sa experience ng mga tao na nakausap natin, napakahusay nitong GOMO. Ano po, no expiry pa. So ngayon, pipindutin nyo po yung gusto nyo bilhin. Tulad nito, seven G B, no expiry with free SIM. ninety-nine pesos lang po yan. Ano, pwede kayong bumili ng ilang piraso kung gusto nyo ibili ang inyong mga kasama sa bahay. So dadagdag nyo lang po yun sa plus. No, ano po? So product overview, SIM with seven G B, no expiry, ninety-nine pesos. Free SIM po yan.
And ang product details po niya, pwede nyo siyang matrack yung data, S M S, ito po yung text, calls in all in one app, ito pong GOMO app na dinownload ninyo, dito na po yan. Yung swap your data into vouchers, experiences, and more with Mo Credits or Mo Creds, ito po yung, yung data ninyo, halimbawa yung seven G B, hindi nyo maubos, pwede nyo pong i-convert siya sa vouchers at iba pang services. Maganda po yun. So yun pa nagagamit nyo yung data nyo pag hindi nyo naman, uh, gustong gamitin as data, pwede nyo pong ipagpalit po yan sa ibang services like vouchers, mga discounts, no? So meron din po ngang welcome gift upon activation. Walang bill, siyempre prepaid po ito. No load required, no maintaining load. And nationwide A T, L T E coverage po. And five G ready SIM din po ito, no? So kung five G na yung phone ninyo or L T E, pasok po yan. Wala kayong magiging problema. Nationwide po yan. Yung delivery details po ay one to two days sa Metro Manila. Sa probinsya ay three to seven days. So yan po ay, uh, yung standard delivery, uh, notice nila. So abangan nyo po kung malayo kayo outside Metro Manila, three to seven days po yan. So wag mag-expect ng mas maaga. Tandaan itong delivery estimated time. So pwede kayong magdagdag nga po ng, uh, kung ilan man ang gusto nyong bilhin. Ano po, kung kayo ay hindi din matatanggap, matatanggap ang SIM sa delivery schedule, pwede po kayong mag-assign ng authorized representative. And kailangan po niyang pumirma doon sa proof of delivery. Ano po, pa-advise na lang po yung inyong authorized rep. So halimbawa, yan po, bibili kayo. So click nyo lang po yung buy now. So pag click nyo po ng buy now, ayan po, pwede kayong maglagay ng details dyan. And, uh, makikita nyo po yung, uh, address. So pwede nyo pong i-edit or dagdag po. Yan, halimbawa, maglagay tayo ng pangalan. Ayan. So, address, add, edit nyo lang po yan. Ayan po. Ayan. Pag, uh, sobra na rin ang ano nyo, tinedetect po niyan. So, lalabas po yung delivery time na estimated dyan. Ano po? So, tulad niyan, April four to nine. And kung ano po yung address ninyo. So, yung pong, uh, pag-enter nyo ng address, dinedetect din po niyan kung kayo ay pwedeng padalhan. Kasi po may ibang lugar na malalayo, hindi po sila pwedeng mapadalhan kasi hindi abot ng courier. So, sasabihin po agad niyan, out of delivery area po kayo. So, yan po, makikita nyo, ang delivery fee walang bayad. So, kung ano lang talaga ang binili ninyo na data, yun lang ang bayad. Libre din ang SIM.
Tingnan nyo po, ninety-nine pesos lang. So yan po. Sana ay may natutunan kayo. So yung checkout po, kayo na pong bahala dyan. Yan, makikita nyo po yung payment method dito. So mamili ka lang yung payment method, click nyo yung pay, and uh, yan po, gawin nyo na yung transaction ninyo. So may GrabPay, Maya, credit at debit card, GCash. Kailangan nyo lang pong gawin ay installed yung mga payment services ninyo except yung credit card. Ano po? So click nyo lang yung pay. Okay na po yan. Payment service na po yan ng, ng, ng GCash, Grab at saka Maya, credit card, and transaction na po yan. So yun lang po mga amisis. Sana may natutunan kayo. And goodbye.